Sabi sa comment oh, ate kong halos 200K, di pa natuloy yung kasal at iniwan na siya ng mapapangasawa niya, nawalan pati ng work. Grabe talaga yung sugal, no? Hindi lang pera yung pwedeng mawala eh, pati yung sarili mo or pati yung mga mahal mo sa buhay. And sana makabounce back si ate mo dun sa nangyari kasi sobrang hirap ng sitwasyon na yan. Siguro mapapayo ko lang din sa ate mo na syempre wag na ulit magsusugal. Then yung pera is kukunin na natin sa malinis na paraan. Kasi pag nagsugal na naman siya, syempre masisira na naman ulit yung utak eh. And doon na naman papasok yung mabilisang pera or easy money. Hindi lang sa ate mo, no, pati sa mga nanonood. Ang dami ng opportunities ngayon na pwedeng pagkakitaan ng pera. Like dito sa TikTok affiliate and mga side hustles. And lalo yung mga VA, ganyan. And marami, marami opportunities na pwedeng pagkakitaan basta hindi lang talaga magsusugal. Kung may urge man na magsugal, isipin lang niya yung pinaka-rock bottom niya. Like yung kunento mo na yun nga, nawala yung asawa niya, hindi pa natuloy yung kasal. Baga sobrang sakit nun eh. Baga ako rin, pag may urge ako na magsugal, iniisip ko rin yung parang pinaka-rock bottom ko. Baga naalala ko yung sakit, yung feeling na wala na talaga, wala na yung family ko, iniisip ko baka iwan nila ako. So talagang hindi na ako nagsusugal kasi doon din naman ako punta eh. Yung path ko kapag bumalik na naman ako sa pagsusugal. Siyempre, yung gabay din ni Lord. Baga hindi ko rin magagawa to kung wala yung gabay niya. Kasi yung lahat ng nawala, siya lang din yung kayang magbalik nun eh. And yun, gawin mo lang din yung tama. And yung sugal kasi, way of demon yan eh. Si Lord lang kasi talaga yung nagtatanggal ng any kinds of addiction talaga. Suggest, kilalanin mo ulit siya. Magbasa ka ng Bible. Yun din yung ginagawa ko ngayon para mas maintindihan ko rin talaga yung yun yung way niya para makipag-usap sa akin. Lastly talaga, support group. Kailangan din talaga ng support group sa any kind of addiction. Kailangan nating mapaligiran yung environment natin ng like-minded person. And syempre para din may makakwentuhan ka yung mga same ng experiences mo. Kasi mahirap din kapag may mga tao pa tayong sinasama na nagsusugal. Andyan na naman ulit yung trigger eh. So yun lang. I hope makita to ni ate mo. And I pray na makabounce back talaga siya. Kasi sobrang hirap niyang pinagdaanan niya. And kung may mga question pa kayo, comment down nyo lang. Itatry natin ano yan. Itatry kong sagutin yan. So yun lang. Peace.